Hello, this is Teacher Sheng, ang paghahanda, baw. Ang sarap ng pakiramdam guys na tayo po ay uh, binabalot natin ang mga regalo natin sa mga bata. This is Teacher Sheng, Adventure for a Cause. Thank you sa mga sponsors. Maraming salamat sa mga star sender at followers at lahat-lahat po. To God be the glory. Thank you!
Good morning mga bata! Ngayong umaga tayo ay nagpapasalamat kay Teacher Sheng dahil sa kanyang mga sponsors ay may mga regalo para sa inyo ngayon. Itong mga ibibigay ni Teacher Sheng na ito, pakaingatan niyo yan at mahalin ninyo. Magdulot sa inyo ng kasiyahan ngayong Pasko. Thank you, Teacher Sheng!
Hello! This is Teacher Sheng! Ayan! Ngayon naman ay mamimigay tayo ng simpleng magpapasaya sa ating mga bata. Gaya ng sinabi ni Teacher Sheng, for a cause. So thank you, thank you Lord, kasi meron tayong mga gift na pangpamimigay sa mga bata. Tiyak na sila ay ngingiti kay Teacher Sheng Adventure. So ginagawa natin to guys kasi syempre kahit papano. Sabi nga, kailangan natin mas maganda yung nagbibigay tayo, mas maalwan, kaysa tayo tumatanggap. So ito ngayon ang ating ipamimigay ni Teacher Sheng. Syempre nagpapasalamat ako sa ating mga sponsors. Ayaw nilang mabanggit ang kanilang mga pangalan, pero Diyos ko Lord, hindi ko sila matiis na shout out. Shout out sa Latoza family, Ranyada family, and kay Ma'am Au Au, at sa lahat ng mga star sender po natin. Thank you very much. Thank you followers at followers Team Hilas, lahat ng aking uh, highlights, lahat-lahat po kayo ay thank you, thank you. To God be the glory.
Ang sarap ng pakiramdam guys na talaga naman natutuwa, nakikita mo yung mga bata na nakangiti habang tinatanggap ho nila ang ating simpleng regalo para sa kanila. Super, super tuwang-tuwa si Teacher Sheng para makita ang mga batang ito. At marami pa tayong matutulungan.